So what up guys, welcome back sa panibago nating episode. Tayo ngayon dito naman sa ating Kuliglig Base Camp para magbakasyon na naman syempre. So hindi lang naman puro bakasyon ang gagawin natin dito. Syempre may mga ginagawa tayo dito tuwing pupunta tayo dito. Dapat meron tayong gagawin. Yan. So paano yan? Umpisa na natin. Let's go!
Loving you makes the stars shine brighter. Yeah. One step closer to the halo. Yeah. We are warriors, we rule our own domain. Yeah, yeah. Keep our heads up high, pushing on like a chugging train. Loving you makes the world spin faster. Yeah. Ain't enough days in the week for us to kiss. Oh.
So ayan guys, kami uh, bababa, alis kami. Makiki-birthday kami kasi nagugutom na kami. May birthday yan daw doon sa baba. Makikikain lang kami.
Sana all.
So ayan, ayan si Shana kasama. So ayan ang ating gagawin para makatipid tayo. At tamang-tama alas dose na. Para makatipid tayo, makikain tayo. May birthday doon eh. Di ba, di ba, di ba, di ba? Gutom ka na rin ba? Para makatipid. Ayan, si Shana oh. Makiki-birthday. Ayan, para makalibre daw siya ng tanghalian niya. Walang gastos. So, di ba guys? Ang diskarte namin, kunyari maglala- makikilagay kami na itong ulam sa rep nila. Di ba? So, ayan si Shana. Shana, bitbitin mo tayo, ikaw magsasabi. Sabi mo, makikilagay lang po kami sa rep. So, ayan guys, nandito na nga kami sa birthday yan. So, daming tao. Sinilip ko na rin yung mga target lock natin. Kung ano yung mga dahilan kung ba't tayo dito makikikain tayo. So, ayan guys. Tayo nyo. Maya maya papasok tayo sa loob. Nakakahiya lang kasi sobrang daming tao. Pero pero maya maya lang eh papasok na rin tayo. Para syempre magawa natin yung balak natin. So let's go. Ano pang hinihintay nyo? Let's go!
Driving down the street tonight, sticking around by the heavy jam. Jesus help us holding tight. Ain't got nothing for the quick I come. I gotta go, go like a lock and low. I gotta go, go like a cannonball. I gotta go, go like a crazy school. Susie waiting like a puppy at the door tonight.
So ayan guys, tapos na kami sa birthday yan. At kain na na yan kasama ko. Mission accomplished. Nakapag-uwi pa tayo.
Ang galing mo, Android! Ang galing!
<laughs> Di ba? Libre na naman yung hapunan. So ayan na guys, uwi na kami. Ito na lang. Ako pala yung kasalukuyang naglilinis ngayon. Ayan, nakita nyo. Kasi ilalatag ko to. Linoleum. Ayan, linoleum muna tayo ngayon. So, ano pa? Tara.
I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush.
So, ayan na guys. Tapos na. Lagyan na natin itong linoleum.
Leaves are falling down, but at least they grow back while I'm on a one-way track.
So, tara.
Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by. Sometimes I understand I'm making all the wrong demands in life.
So, ito na nga ang aming nagawa ngayon.
It never pays in the end.
Tingnan nyo. So, ayan guys. Tapos na. Makita nyo, nagawa na. Ayan si Shana. Oh, nagawa na. Sabi mo, okay na guys. Di ba? Oh, ayan. Nagawa na natin yung mga dapat natin gawin. So, nakapaglagay na tayo ng linoleum. Kita nyo, may carpet na rin tayo. Ayan, yung carpet natin yung nagamit. Nilagay na natin. So, kulang na lang yung ibang dekorasyon natin para sa Christmas. Ilalagay na natin. Ito, siguro, basta kung ano pa may dagdag natin, may ilagay na natin. Nasa ganun, mas luminis man tignan. Di ba guys? So, umiya na lang uli. Siyempre, hintayin namin magkami naman ay magkakain na dahil gutom na rin kami. Ang aming pagkain today is, ito yan, tuyo, dilis, na dikit-dikit. Kita nyo? Tapos, sinangag. Yan ang almusal namin. Tapos, syempre, hindi mawawala yung aming kape. Ayan yung kape namin. So, ano? Kain muna kami ha. Diyan na muna kayo. O, Shana, kain ka na? Gutom ka na? Let's go! Kain na? O, kain na. Kami uli. So, ayan guys. Dito tayo ngayon. Nandito pa rin tayo ngayon. Paulit-ulit. Hmm. Ayan si Shana, oh. Diba? Oh, medyo naka-, nakagawa na rin kami dito. So, ako tamang, tamang tagay lang muna rito solo flight. Ayan.
Di ba, di ba, di ba, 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 di ba, di ba, di ba.
Diba? Ito may maingay dun sa loob. Ayan, oh, maingay.
Yung maingay.
So, natapos na namin yung ano namin, yung ginagawa namin. So, ito, ito na yung bahay namin. Boring daw sabi na itong babaeng to, oh.
Sobrang bumaba. Sobrang bumaba.
Gusto mo ano?
Bumaba.
Bumaba? Bakit? Uh, guys, ito kita nyo biglang umuulan. Marami pa akong gagawin vlog dito ngayon.
Punta mo na sa baba pa.
Kasi hindi pa tapos yung mga kailangan natin. So, yung project ko rito, itong lugar na to, lagyan ko to ng hollow blocks. Eh. Kita nyo? Umaagos na naman yung tubig dito pag umuulan.
Hindi pa.
So, yun talaga yung project ko eh. Hindi ko lang magawa-gawa, hindi ko lang masimulan. O, hindi ko lang alam kung bakit. Natamad pa siguro ako. Ayan, hollow blocks ko yan. Tapos, abangan nyo yung gagawin ko dyan sa area na yan. May gagawin ako dyan. Nakita nyo yung sobrang hollow blocks na yan. Maggagawin ako dyan dyan sa lugar na yan. Maghuhukay ako dyan. So, abangan nyo yan guys.
Aso!
Abangan nyo yan guys, ha.
Aso!
Ako mismo gagawa niyan. Ah, diba guys? Ayan si Shana. Siya naman daw magbablog.
Uh, hi. No. No. Hello, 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 hello. Uh, ba't ba tayo ko sa...
Buhay yan. Pag, pag pinindot mo yung buhay na naman, oh.
Bakit ano? Ah.
Diba guys? Ayan siya, oh. So, ayan guys. Sige.
Yan, yan. Yan. Ma.
Ay, nako! Ano sabi sa'yo? Ayun, pinagalitan ka. So, ayan. Kulot. Nagbablog siya sarili niya. Kita niyo siya, ayan, oh. Siyang!
Maligo!
Siyang, ano masasabi mo sa bahay natin ngayon?
Wala.
Ha?
Wala.
Ano masasabi mo? Maganda na ba o hindi? Dali, oh. Ano sabihin mo? Dito, dito ka, upo ka doon. Ano, ano masasabi mo ngayon?
Ha?
Maganda na ba kasi meron ng linoleum?
Wala.
Malinis na ba siya?
Wala.
Wala. Ayaw niya talaga magkwento siya pero deep inside sa sarili niya. Tuwan-tuwa yan na malinis na yung ano, yung nilalakaran. Hindi na namumuti yung paa niya pag naglalakad siya. Kasi nakapapa rin kami dyan sa loob minsan. Uh, ngayon, may linoleum na. Di ba, Siyang? Hindi na nakapa, ay, hindi na namumuti yung paa natin, di ba? Tama, mali?
Mm-hmm.
Tama, mali? Tama.
Ano?
Ayun yung linoleum namin na yun.
Ano?
O, di ba? Ang ganda naman ni Shana. Wow! Dalaga ka na, Siyang? Di pa. Di pa, ano? Baby pa rin ikaw. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yung ginawa mo na yan? Tignan mo. Yan, guys, gumawa siya dun sa birthday ng ano pangalan niya.
Hindi mo nagawa niyan.
Oo nga, yun pinagawa mo nga dun. Ayan, pinagawa niya pala dun.
Bakit ano? Bakit pangawala yung H?
Ha?
Bakit pangawala yung H?
Meron, ayun, no.
Yung H kaya pangawala eh.
Meron.
O, H, O, H yung pangawala. O.
Pangalawa naman talaga yun eh. Ay, oo nga, no, mali yung pagkaka-spelling. Mishay. Oo nga, no. Sa'yo man.
Misha, Misha tuloy.
Sino nagsabi? Si Mama? Alam niya mali.
Uh,
O, ayan, nakita nyo. So, ayan guys, uwi na kami. Tapos na ang aming paggagawa rito. Nagawa na namin lahat. Na, na, tapos na. So, ayan, si Shana. Babay na rin siya.
Kasi pa.
Oo. Babay ka na rin. Babay ka na. Oh, so, babay na.
Bye-bye.
Nagawa na namin lahat. Wala na kami ibang gagawin dito.
Bye-bye. Bye-bye, guys.
Konti na lang. Magawa na rin natin. So, ayan.
Bye-bye, guys.
Ilagay natin lahat ng mga kailangan natin ilagay dyan, syempre. At ito. Konti na lang. Ito na lang yung kailangan natin gawin, syempre. Tsaka yan, lilinisan natin. Tapos yung balak natin gawin doon sa lugar na yon. Ayun nyo, magagawa natin yon, ha? Tapos, itong bahay natin, nandyan na lahat. Okay na, pakita ko na lahat yan. Sige. So, uwi na kami.
Ah, may pasok bukas.
So, hanggang dito na lang. Goodbye!
May pasok.
Leave open the gate. Don't turn off the light. I'm coming home. Well, I scratched in the dirt for a while. I gained.